Kaya pala maraming nagkakandarapang maging senador o congressman.
Kaya,
Yung pong nabanggit nyo kanina, ibang mga nasa gobyerno, hinahangaan pa ng mga kababayan natin. Ano po masasabi niyo dun sa mga congressman, especially congressman, at pati mga senador, nagpa-flaunt ng kanilang riches?
ewan ko, ano nila yun eh, decision. Ayoko namang mahusga ng kapwa mambabatas. Pero nasabi ko lang na nagpalit na yung kultura natin siguro. Parang out of disgust, parang paraya, salit na gano'n, parang hinangaan pa. Kaya ako, maski no si P N P ako, bihira akong gumamit ng wangwang. Hindi pa uso, wala pa si Pinoy na na bawal ang wangwang. Pagdadalaw ako sa mga command conference, nakabilin lagi yan. Kasi gusto ko maaga ako lagi. Kaya kanya, worried ako, baka malate ako dito eh. Anyway, ganun, the Filipino people may not be, they are not our masters, but definitely, tayo yung kanilang servant. Yun ang aking pananaw. Kasi hindi natin pwede sabihin amo natin yung mga Pilipino, pero tayo yung kanilang servants, tayo yung tagapaglingkod. Yun ang aking panuntunan.
Opo. Eh, yun mismo, baka galing sa ganito, ganito ng...
Yeah. May nakausap ako isang presidente ng bangko. Ang kwento niya, papunta yata siyang Baguio, somewhere sa north. Biglang merong mahagibis na Lamborghini o Ferrari na napakaganda.
Mm, opo.
Eh may mga backup. Eh di nagtanong niya kung sino. Nalaman niya kung sino yung congressman. So yung mga ganong pangyayari, wala ba sa kamalayan no ang mga nasa gobyerno na humahagibis ka pa, meron ka pang buntot, may tagahawi ka pa, tapos ang sasakyan mo thirty million pesos, sixty million pesos. Para nasa na yung sensitivity, parang nawala na. Iba naman, oy tabi tayo kasi dadaan tong si ganito. Parang tinitingala pa. Mali yung ganong kultura na na-develop sa atin.
Pero paano niyo po i-describe? Yan dati kasi parang medyo nahihiya pa yung ibang mga politiko na gawin yun eh. Pero ngayon hindi, parang isinusungal-ngal sa mukha na to.
Tago-tago na lang siguro. Ewan ko, kanya-kanya tayong pananaw, kanya-kanya tayong sensitivity. Sabi ko, parang baseline principle, kanya-kanyang level din ng sensitivity.